Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, eto na naman na ano ang tatlong rason na bakit tinutulak ka papalayo ng isang babae. Ang unang rason, mga kasawi, is hindi ka na mahal. Kasi ang isang babae, hindi ka naman itutulak niya sa ibang tao or papalayo kung talagang mahal ka pa nito dahil takot siya na mawala ka sa kanya or sa buhay niya. Kaya kapag ka ganito ang ginawa sa inyo ng isang babae, isa lang ibig sabihin niyan, hindi na kayo mahal ng isang babae, mga kasawi. Ito po yung ating unang rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is meron na siyang iba. Alam niyo ba ang mga kababaihan, kaya ka tinutulak? Ayan. Niririto ka kung kani-kaninong babae. Dahil alam mo ba kung bakit? Meron na rin siyang iba. Siyempre kapag mahal mo kasi ang isang tao, hindi mo magagawa na itulak siya sa ibang babae or erito siya sa ibang babae bagkus dahil mahal na mahal ka niya. At nasasaktan siya, 'di ba? Minsan nga kapag ka mahal na mahal mo ang isang tao, tapos eto ay kabiruan ng ibang babae. May nagbibiro sa kanyang isang babae, 'di ba? Nasasaktan ka, alam mo sa pakiramdam mo na wala naman talaga 'yon. Pero kapag once na naririnig natin na tinutukso yung mga mahal natin na lalaki, yung mahal natin, 'di ba? Nasasaktan tayo kasi dahil may pagmamahal ka pa, 'di ba? Kaya hindi mo kayang tiisin na matutukso sa iba. Kapag once na meron ka ng iba, so ibig sabihin ng interes sa isang lalaki, hayaan mo na lang siya kahit na magkaroon na ito ng iba. Para maging malaya ka na rin at malayang gawin kung ano ang gusto mo, mga kasawi. Yan lamang po yung ating pangalawa na rason. Tatlo, mga kasawi, is ito ang pinakamasakit sa part. Ikaw na lang ang gusto niya na bumitaw. Ayan, alam mo ba mga kababaihan, 'di ba sabi nga nila, kapag ka ginawa yung 1, 2, 3, ayan, talagang sasabihin ko talaga sa'yo, mas gusto nila na ikaw na mismo ang bumitaw kasi hindi niya kayang idiretso sa'yo na hindi ka na niya mahal, meron na siyang iba. So, paramdam niya na lang sa'yo na hindi ka na mahalaga sa buhay niya. Para bang halos itulak ka na lang araw-araw ni hindi ka niya mahawakan. Mararamdaman mo yon kapag ang isang babae wala nang pagmamahal sa'yo or meron na siyang ibang lalaki. Kasi pinaparamdam niya ito sa'yo ng buong buo para ikaw na mismo ang bumitaw sa inyong relasyon. Para sukuan mo na siya, mga kasawi. Kasi ganun yung mga kababaihan. Talagang lahat gagawin para lang mawala ka sa landas nila. Yan lamang po yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga kalalakihan, kapag once na ginawa ni Mrs. or ng jowa ninyo na talagang binibiro kayo kahit kaninong babae, binibiro kayo or tinutukso kayo kahit saan, tapos gagawa siya ng paraan na ikaka-turn off mo sa kanya. So, ang ending, ibig sabihin, hindi ka na nun mahal or meron na siyang iba kasi hindi niya yung gagawin sa'yo.
Kung mahal ka pa niya. Kasi kaming mga babae, kapag ka once na mahal namin ang isang lalaki, hindi kami gagawa ng paraan na lumayo yung loob niyo sa amin. Hindi kami gagawa ng paraan para maghanap kayo ng iba. Kumbaga, gagawin namin ang lahat para mag-stay kayo sa amin lamang. At makakontento kayo na sa akin ka lang. Parang ganun yun, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.